Okay, for today's video po, ang pag-uusapan naman po natin ay ang tungkol sa meter base. Yan to. Yan. Mga ginagamit sa pag-intrada, paggawa ng mga service entrance. Yan. Kung mag-a-apply ho kayo, mas madali yung sa mga Meralco contractor na kayo magpagawa. Huwag doon sa mga electrician gala. <laughs> Tulad ko. <laughs> Okay, kamusta po? Ang hawak ko po ngayon ay isang meter base o round meter socket. FM2S ito sa Meralco. Yan. Ginagamit ito sa pag-install ng service entrance. Itong malimit masira dito, itong niyang bakelite niya. Pero kaya mo nga simbolin to. Napapalitan naman to eh. Kasi nakatornilyo lang yan. So sa pag-i-install nito, kailangan ng gamit tornilyo o yung screw, wag pako, para iwas reject. Tapos ito yung butas na to. Ang sukat nito ay D1 na tubo ang kasya. Pero kung gagamit kayo ng 3/4, gumamit kayo ng reducer, bushing reducer. Ang sukat nun ay 1 by 3/4 para magamit niyo yung tubo na 3/4 niya. So itong gitna nito, meron siyang parang bilog dito. Yan. Bali ito, pwede mo itong butasin. Ina-approve naman ng Meralco yung kahit butasin nyo ito. Basta yung nasa pasok sa design, sa mga kalimitan, sa mga subdivision. Yun. Pwede naman yun. Pero lalagyan nyo pa rin siya ng bushing para na may laknat, para hindi siya pasukin ng tubig. Tapos bulkasin na lang. Ito namang sa gitna, dito naman yung ground niya. So bali ito, ang gamit namin dito sa Meralco ay line to line. Pero itong metro na to, pwede rin gamitin sa line to ground. Pwede to. Ginagamit din to kahit sa line to ground. Pero kami dito sa area namin, line to line to sa ginagamitan namin. So bali ang amperahe na kaya nitong i-handle ay Maximum yung 100 ampere. So pwede ito sa residential at saka sa commercial. Basta yung load na paggagamitan nito ay 100 ampere lang ang maximum. Pwede tayong bumaba 60 o kaya ay 30 ampere. Pero hindi tayo pwedeng tumaas pa. Kasi pagka yung ito nag-overload to, ang kalimitan na nangyayari dito, ang pinakasira ng mga metro, ito. Itong bakelite, nasusunog to. Yan, nasusunog yan. Gayon din sa katagalan, pag halimbawa lumuluwag na siya, yung mahina na yung connection niya, ito ang pinakang nasisira dyan, itong bakelite. So basta tama yung connection at saka tama yung load na ini-apply natin dito, may sisigurado natin na matagal siyang mag-loss o kaya ay mag-overload, masunog to. Okay, bali meron siyang apat na terminal. Dalawa doon sa line side, dalawa doon sa load side. Tapos yung ito, dito yung sinasalpak yung pin ng meter base, ng metro mismo. Apat na pin yun. So dito. Yan. Bali dito yung sa line, dito yung nilalagay yung wire, yung service conductor. Tapos dito naman yung isa. Ito sa load side. Yan, sa load side yan. Tapos yung grounding conductor. So sa grounding conductor laging puti. Bawal yung iba-ibang kulay. Kailangan puti lang talaga. Iwas reject yun. Tulad nga ng sabi ko kanina, ito ang amperahe na kaya lang niyang yan ay 100 ampere. Kung sakali na lumampas kayo doon at mataas talaga yung gamit nyo, umabot ng 200 ampere, ibang application na yon ng meter base. Bali ang tawag doon na yung parang ST5 na. Yung sabi ng iba niyang square meter base, yung square box na meter base. Yun. Pero pagka ganun 200 ampere na, automatic ang application na nun, ang meter base nun ay ST7 na. ST5. ST5 siya. Okay. Ang metro na to nga pala, hindi ito nabibili sa mga hardware. Bali, ito issue lang to talaga ng Meralco. Sa Meralco lang to. Yan, nakatatak sa loob. Pag kayo magpapakuryente na, yung halimbawa gusto nyo nang magkaroon ng kuryente yung bahay nyo na bagong gawa. Pag na-confirm nila na okay na yung ano nyo, yung application nyo, feasible yung pagkakabitan, i-issue ang kayo dito ng Meralco para sa installation ng service ninyo. Okay.